Samantala, tunay na gintong maituturing ang mga kagamitan, teknolohiya at kaisipan ng ating mga ninuno. Ang bakas ng mga ito ay nakapaloob sa isang exhibit na maaaring tunguhin. Ang karagdagang detalye mula kay Xiao Chua sa Xiao Time, Ako ay Pilipino.
Makasaysayang araw po. It's Xiao Time! May isang aklat na hanggang ngayon ay available sa isang sikat na bookstore chain at ginagamit sa ating mga pamantasan. A Short History of the Far East, mula sa isang propesor sa Yale University na inilimbag pa noong 1904. Ayon sa aklat na ito, sa pahina 287, basa: "Before the coming of the Spaniards, as we have hinted, the Philippines were backward in civilization as compared with most of the rest of the Far East. The Filipinos were still but partly removed from the primitive stages of culture." In short, sa pananaw ng dayuhan na pinaniniwalaan ng marami sa atin, bobs ang mga ninuno natin at may kultura sila na primitive. Nawalan tuloy tayo ng tiwala sa ating mga sarili. Ngunit, noong April 27, 1981, habang nag-ooperate ng bulldozer sa Magroyon, San Miguel, Surigao, natisod sa lupa ni Edilberto Morales ang ilang gintong kagamitan. Ipinagbenta niya ang mga ito. Ang mga natisod pala niyang ginto mula sa Magroyong ay mga gintong pamana na pag-aari ng ating mga ninuno. Ang ilan sa mga ito ay maaari niyong mabisita sa Metropolitan Museum, lalo na sa Ayala Museum, Gold of Ancestors Exhibit, kasama ng iba pang mga arkeolohikal na mga ginto na natagpuan sa Surigao, Butuan, Batangas, Mindoro at Samar. Mga kandit o sash, sinturon, hebilya o buckle, hawakan ng punyal, sinturon sa braso at mga barter rings. May teknolohiya sa paglinang ng ginto ang mga ninuno na tinatawag na pagbatbat na sa sobrang ganda at pulido sa maliliit na detalye, mahirap makopya kahit ng mga magagaling na alahero ngayon. Hindi lamang abubot o status symbol ang mga ginto sa ating mga ninuno. Ayon kay Dr. Bernadette Abrera, naniniwala ang mga ninuno natin na kapag natutulog ang tao, lumalabas ang kanyang kaluluwa sa mga butas ng katawan, sa mga kamay at paa. Kaya naman kailangang palibutan ang mga ito ng ginto upang mapanatiling matuwid ang kaluluwa at hindi mapasok ng masamang kaluluwa sapagkat natatakot ang dilim sa liwanag ng ginto. Ang ginto ay isang anting-anting o agimat. Kaya sa hindi ilang pagkakataon nakakakita ng mga gintong maskara para sa patay ng mga sinaunang Pilipino na tinatakpan ang mga mata, ilong, bibig at ulo. Ang tradisyong ito ay hindi nawala sa pagpasok ng Katolisismo, bagkus nagpatuloy at marami sa mga disenyo nito ay Katoliko na. Simbolo ang anting-anting ng pagnanais natin na mapanatili ang ating kaluluwa na mabuti. Kaya naman kapag binibisita natin sa Ayala Museum ang ginto ng ating mga ninuno, hindi lamang ito paalala na magaling ang mga Pilipino bago pa man dumating ang banyaga. Espiritual din tayo at makadiyos. Ako po si Xiao Chua para sa Telebisyon ng Bayan. And that was Xiao Time.